Punta tayo ngayon sa Sariaya Market. Laki din yung palengke nila dito. Okay, lakad tayo. Daan tayo dun sa dry area muna. Ayan, papunta na tayo sa kanilang wet market. Wet area. So, andito na yung mga fish. Wow, ang dadaming fish. Iba-iba. Ayan, looks so fresh. Dulong. Bisugo, galunggong, hipon, marami din. Ayan, oh. Ang dami pa. Ayan. O, lapu-lapu. Bisugo. Hipon. Ganun din naman yung presyo. Ayan, nakita ko nga yung paborito ko eh. Yung hipon yan. Paborito ko, torsilyo. Ayun, oh. Torsilyo. Sarap kaya nun. 300 ang kilo eh. So, bumili kami ng torsilyo. Lakad-lakad. Hipon. Prito na yan. Ayan, talakitok. Tapos meron palang ano, original pampano. Ayun daw. Ito, nasa side, nasa kaliwa. Original pampano. Yun. Yan, original pampano. Lapu-lapu. Tahong. Siyempre, bumili tayo ng tahong. Pandagdag ko sa seafood bucket. Ayan. Alimasag, alimango. Ayan. Ang naisip namin, alimasag daw, alimango. Bibili. Ayan o. Bababad. Hindi ko alam yung mga pangalan kasi allergic ako dun eh. <laughs> Ayan. Anong tawag dyan? Nakalagay dun eh. So, ayan. Galing tayo sa isda. Dito naman tayo sa gulayan. Because gulay is life. Gulay, talong, kalabasa, pipino. O, saan naman tayo punta? Nakabili na sila ng ano. Ano? Diba? Buko. Ano hinahanap mo? Ayun, mais pala. Para ilalagay din dun sa seafood para isda. Ayan, may mga daing na yan. Tuyo. Bili tayo para maiuwi sa Binangonan. Ang daming ano dito sa Sariaya. Ang ganda rin. Ayan, nakabili na ng tuyo, daing, dilis. Ayun na. Saan naman tayo? Sa itlog na maalat. Ayun, balot, penoy. Itlog na maalat lang para ihalo dun sa lulutuin seafood. Butter, seafood. Tinapa, tinapang tamban. Tinapang tamban kayo dyan. Hanggang dito na lang po ang ikot natin sa Sariaya Market. Next time po uli mga kamamshi. Bye-bye. Ingat po kayo.